Mga kabatang helmet!
Oh!
Oh, alam niyo ba ang latest?
Anong latest, Marites?
Meron na naman nakipag-partnership kay V P Leni para mag-conduct ng medical mission. O, diba?
Talaga?
O, diba? Eto, natatandaan niyo pa ba to?
Kumusta kayo? Meron pa din bang umiiyak hanggang ngayon? Happy na dapat, happy na. Ayan. Una sa lahat, napakarami nyo pala. Ayan. <laughs> Maraming salamat, maraming salamat. Thank you. Ayan. Kalma muna, kalma muna. <laughs> Ayan. Magandang gabi po. Magandang gabi sa inyo lahat. Una sa lahat, gusto ko pong sabihin sa inyo lahat na nauunawaan ko ang pinagdaraanan ninyo. Nagbubuhol-buhol, alam ko, ang ating mga damdamin sa dibdib natin ngayon. Yung panghihinayang, siguro sa iba, pagkadismaya, yung pakiramdam na lumabas tayo sa nakasanayan para makinig, pero tayo hindi napakinggan.
Yung mga namaos tayo sa kapapaliwanag kung ano ang tama. Okay, okay na. Parang nakulangan pa kayo sa kampanya. <laughs> Hindi pa ba? Hindi kayo napagod? <laughs> Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Hilingin ko lang muna na kumalma muna lahat para... O sige, sigaw na lang tayo. Hindi na ako magsasalita. Ayan, sabihin nyo pag tapos na kayo sumigaw para magsalita na ako. Okay na ba? Okay, hindi pa okay. Sige, maghihintay ako. Okay na? Pwede na ba? Mamaya na tayo sumigaw ha, para makabuelo tayong salita. Ayan, kanina sinasabi ko na marami sa inyo namaos na. Napa, namaos na, kapapaliwanag kung ano ang tama, kung ano ang mahalaga, kung ano ang mabuti para sa bansa. Pero siguro pakiramdam ng iba, binalewala tayo. Minsan nga tinatawanan pa.
Kaya sabi ko kanina, okay lang sumigaw. Okay lang ding tumingin sa sahig at tumahimik. Okay lang ding umiyak. Pero gusto kong babaran natin ang nararamdaman natin ngayon. Damhin ang tibok ng sariling puso. Ipaalala natin sa ating sarili na talagang ganito magmahal. Yung nararamdaman natin ngayon, marahil may halong takot, may halong pangamba, madaling magbagong anyo at maging galit ang mga damdaming ito. Ang tungkulin natin ngayon habang kinikilala ang kalayaan ng isa't isang damhin ang nadarama nila, ipapaalala din natin. May kabutihang umusbong sa loob ng bawat isa sa atin. Agree ba kayo doon? At kung may nararamdaman tayong galit, nag-uugat ito sa pag-ibig. Pinagdaanan natin yung mga nakaraang buwan, nakinig tayo, nakiusap, tumulong, nagbukas ng loob, hindi lang para makakuha ng boto, pero para bigyang halaga ang bawat Pilipino. Kahit sino pa ang sinusuportahan nila, kahit sino pa ang ibinoto nila. Kaya ano man ang kilos natin sa mga darating na panahon, kailangang ilagay natin ito sa tama. Siguruhin nating ligtas, mapayapa, at iniintindi ang kapakanan ng kapwa. Uulitin ko yung sinabi ko nung isang gabi. Hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng lalong pagkawatak-watak ng ating bansa. Sang-ayon akong dapat siyasatin ang mga natitirang tanong ukol sa halalang ito para lumabas ang buo at wastong katotohanan. Nakatutok sa mga alegasyon ang legal team natin. Kumukonsulta tayo sa mga data scientists at iba pang eksperto. May mga watchers tayo, twenty-four seven, na binabantayan ang random manual audit. Pero habang lumilinaw ang litrato, kailangan din nating simulang tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyong ito.
Sa ganitong paraan, masisimulan na rin natin na itutok ang sarili sa hinaharap. Kailangang tanggapin natin ang pasya ng mayorya. Nakikiusap ako sa inyong makiisa sa akin dito. Kilalanin at pagsisikapan natin na hindi mapunta sa wala ang lahat na naabot natin. Sabay ng pagrespeto sa tinig ng nakararami. Ang totoo, hindi lang sa araw ng halalan matunton ang maling mga pangyayari. Hindi lang sa mga nasirang vote counting machine o sa mga naulat na bilihan ng boto. Ang pinakamalaki nating laban, kalaban, namamayagpag na bago pa ng panahon ng kampanya. Dahil dekadang prinoyekto. Matindi at malawak ang makinaryang kayang magpalaganap, magpalaganap ng galit at kasinungalingan. Ninakaw nito ang katotohanan. Kaya ninakaw din ang kasaysayan. Pati na ang kinabukasan. Disinformasyon ang isa sa pinakamalaki nating kalaban. Pero sa ngayon, maaaring naghari ang makinarya ng kasinungalingan. Pero tayo lang ang makakasagot kung hanggang kailan ito maghahari. Nasa atin kung tapos na ang laban o kung nagsisimula pa lamang ito. Alam kong marami pa tayong lakas na ibubuhos. Nakikita natin yan ngayong gabi. Itutuon ko ang enerhiya ko sa paglaban ng kasinungalingan. At hinihiling kong samahan ninyo ako dito. Kailangan nating maging isang kilusang magtatanggol ng katotohanan. Kailangan nating imulat ang mga nakakausap kung papaano pinapalaganap ang kasinungalingan, kung bakit ito pinapaniwalaan, at kung sino ang nasa likod nito. Karugtong nito ang ating paninindigan. Hinding-hindi dapat pumanaw ang diwa ng ating kampanya. Ang pinakalayunin ng gobyernong tapat ay ang pag-angat ng buhay ng lahat. Kaya inaanunsyo ko ngayon ang target natin. Sa unang araw ng Hulyo, ilulunsad natin ang Angat Buhay N G O.
Meron na tayong, maraming salamat. Meron na tayong template nito. Nagawa natin ito kahit maliit lang ang pondo at makinarya sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Itinuloy natin ang handang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Ngayon, mas organisado tayo. Napakaraming people's councils, napakaraming grupong nabuo mula sa ating hanay. Naipakita natin kung ano ang kaya nating abutin pag tayo ay nag-aambagan. Saksi ang buong Pilipinas, miski na ang buong mundo, sa lakas ng ating pagbabayanihan. Kaya iniimbita ko kayong lahat, ang mga nagtrabaho, mga nag-alay ng oras at pawis sa ating kampanya, ang mga kumpanya at private partners na bumunot sa sariling bulsa, itutuloy natin ito, itutuloy natin ang ating pagsasama-sama. Bubuuin natin ang pinakamalawak na volunteer network sa kasaysayan ng ating bansa. Tuloy tayo sa pagtungo sa mga nasa laylayan at sa pag-ambagan para umangat sila. Pero hindi tayo, teka muna, makinig kayo. Pero hindi tayo mamimili ng tutulungan. Wala tayong tatalikuran. Ipapakita natin ang buong puwersa ng radikal na pagmamahal. Ito ngayon ang hamon sa atin. Ang panatilihing magkarugtong ang ating mga bisig. Ang humakbang na magkakasama gaya ng ginawa natin nitong mga nakaraang buwan. Ang palawakin pa ang ating hanay.
Sa ganitong paraan lang maisusulong ang mga layuning nagbigkis sa atin. Isang bansang makatao, makatotohanan at makatarungan. Kung saan may pananagutan ang pamahalaan at walang naiiwan sa laylayan. Alam kong napakarami pang nagluluksa. Napakaraming nalulungkot. Nakarating din sa akin ang mga ulat. Maraming nagpadala ng videos, maraming nagpadala ng pictures ng mga kabataang parang binabalot ng kadiliman ang puso at isipan. Totoo naman ang nararamdaman nyo at mahalagang maramdaman nyo ito. Pero ang natutuhan ko sa ganitong mga panahon na mahihirap, ang paghilom hindi darating habang nagkukulong o nagmumukmok. Darating ang paghilom kapag sinimula na muling ituon ang sarili sa ating kapwa. Kapag inilatag ang mga layunin, kapag itinutok ang mata sa abot tanaw. Kaya payagan ang sariling lumuha. Pero paghanda ng pahiran ang luha, pagpagin ang sarili, tibayan ang puso, dahil may trabaho pa tayo. Nagtitipon tayo ngayon bilang pasasalamat sa isa't isa. Napakahaba ng listahan ng mga dapat pasalamatan. Lahat ng nag-ambag sa ating Angat Buhay Program. Lahat ng nakipagpuyatan sa atin sa panahon ng matinding pangangailangan ng ating mga kababayan. Lahat na nag-alay ng pagod at panahon para sa ating pandemic response. Lahat na nagpalugaw at namigay ng libreng medical at legal assistance. Lahat ng gumawa ng mga kanta, ng mga murals, ng mga placards, ng mga posters, lahat ng tumindig at sumigaw sa ating mga people's rallies, umulan man o umaraw. Lahat na nagbahay-bahay, Lahat na nag-volunteer para sa iba't ibang mga gawain. Lahat na nagmahal sa kapwa nating mga Pilipino. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Nag-uumapaw po ang puso namin sa pasasalamat dahil sa inyong pagmamahal at suporta. Pero ngayon, excited ako. Excited akong ituloy ang pagsisikap na kasama kayo. At sinasabi ko sa inyong lahat, tuloy ang pag-asa. May liwanag pa rin. Sa halalang ito, hindi naman nawala ang liwanag na yon. Ang totoo, lalo pa itong tumindi, lalo pang lumawak. Tatandaan nyo lang, noong October twenty twenty-one, nagsimula tayo, eight percent lang ako. Sa loob lang ng ilang buwan ng pagtatrabaho, umabot tayo ng twenty-eight percent. Gaano kalayo pa kaya ang mararating natin kung hindi tayo bibitaw? Kung gagamitin natin ang mga susunod na araw at buwan at taon para isulong ang Pilipinas na pinapangarap natin. Uulitin ko po, walang nasayang. Hindi tayo nabigo. Masasayang lang ang ating pinagsikapan kung titigil tayo at babalik sa dating kalakaran. Gaya ng sabi ko, ang namulat, hindi na muling mapipikit. Kaya, tingnan ang inyong katabi. Yakapin sila kahit hindi sila kakilala. Hindi pagtatapos ang araw na ito, kundi tanda ng pagsisimula ng bagong kabanata. At tayo ang magkakasamang susulat nito. Tinanglawan natin ang landas ng isa't isa. Diretso lang tayo para mas marami pang matanglawan na iba. Kaya, tara na! Ituloy na natin ang laban para sa Pilipinas na ating mga pangarap.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat at mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat. July one, magtatrabaho na ulit tayo.
O di ba mga kabatang helmet, hindi puro dada lang si V P Leni, hindi siya puro na lang ang kuda. Talagang may ginagawa. At ayan ha, mula sa pasasalamat or yung Thanksgiving rally natin sa Ateneo before, di ba mga kabatang helmet?
Hmm.
Sinabi nga dyan na bubuo tayo ng largest network videographer ng bayanihan, ng pagtutulungan.
Ay.
At yan na nga yung Angat Buhay N G O.
Oo.
O, hanggang ngayon, videographer, oh, may mga private na companies na nagtitiwala talaga kay V P Leni. Ayan, nagkaroon.
Ano kamo?
Ma yes!
Nagtitiwala?
May, may tiwala kay V P Leni.
Nagtitiwala?
Ayan nga, nagkaroon ng nagtitiwala!
Oh, pakilakasan nga. Kanino?
Kay V P Leni! O, diba yan mga batang helmet, o, buhay na patotoo.
Oh.
O, na, meron na naman nakipag-partnership or collab kay V P Leni para mag-conduct ng medical mission. Kaya clap, clap, clap tayo dyan, diba?
Galing naman talaga, 'di ba?
Pero, ang sarap talagang sariwain yung Thanksgiving rally natin, yung pasasalamat na yan sa Ateneo after the election.
Mm.
Pero grabe talaga, naku naman mga kabatang helmet, sa mga naglilipa na ngayon ng mga balita na sila daw ang nanalo, ako yung nanalo, ganyan na nanalo.
Eh, di wow.
Puro na lang sila, ako. Puro ganun eh, ako, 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 ako nanalo, di ba?
Ako, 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 ay mimay. Ah, anong tawag dun sa psych? Yung puro ako, ako.
Ay, na, narcissistic yan, di ba?
Oh!
Kasi puro id.
Ano, pakiulit?
Narcissistic. Puro id kasi yung gusto, di ba, videographer? Meron tayong tinatawag na id, ego, and super ego.
Oh. Oh.
Id, yan yung mga narcissistic na puro ako, ako, me, myself, and I. Yung ego, nababalance mo si id and super ego.
Ay, naku.
Si super ego naman, puro na lang yan. Ay, kayo po yung tama, ako po yung mali. Puro yan yung mga mababait na nilalang. Pero anyway, highway mga batang helmet, ayan na nga, no.
Hmm.
Sarap talagang sariwain. Sarap balikan, lalo na ngayon, napakagulo. Nagkaroon ng press briefing kanina, ang house. Ano pa ba mga susunod na mangyayari sa mga susunod na araw, diba? Ano naman yung mga puputok, diba? Nakakaloka lang talaga.
Si Harry Roque?
Wait, teka lang, nasaan na ba si Mister Harry Roque?
Andito pa ba siya sa Pinas?
Kasi, nung napanood ko yung Zoom meeting ni Madam Sara Duterte, nabanggit niya kasi doon yung about kay Mister Harry Roque.
Oh.
Secretary Harry Roque, ayaw umalis noon sa bansa.
Yeah.
Kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him. Umalis na lang. But no.
Hindi. Bastos sila? Bastos din kami.
O, diba?
Hmm.
So, ano yun? Wala na ba rito sa bansa si Mister Harry Roque?
<gasps>
Asan na ba talaga si Mister Harry Roque?
Oh.
Pero diba, nung undas nga, Videographer, sabi nga niya, first time niyang ano, mawawalay dito sa mga mahal niya sa buhay.
Hmm. Oo. Naiyak man siya dun oy.
Oo, kasi hindi nga daw niya magagawa yung yearly na ginagawa niya, no? Yung pagbabantay, yung paglilinis.
Mm, mm.
Pero asan talaga si Mister Harry Roque? Comment down below nyo nga dyan mga kabatang helmet kung alam nyo kung nasan si Mister Harry Roque. And i-comment nyo na rin kung ano yung masasabi nyo dito sa ating Throwback Monday, di ba? Ang sarap balikan.
Oo.
Pero yan lang talaga ay isa sa mga resibo, mga kabatang helmet, na talagang pinaninindigan at patuloy nagbibigay serbisyo si V P Leni na hindi to puro kudalang, na hindi to puro dadalang.
Hindi. Hindi siya mema.
Talagang, oo, hindi siya mema. Talagang hanggang ngayon, andun yung sustainability nung serbisyong totoo talaga.
Mm. Hmm.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala, videographer, yung diaper drive natin, pinadala ko na kay ma'am sa nag-donate.
Oh. Hmm.
Videographer, sa isa sa mga nag-donate yung PubMat.
Wow.
Ay nako, mga kabata helmet, abangan nyo yan. This coming December seven, ngayon ng Sabado yan, sa P G H, magkita-kita po tayo doon dahil, yes, doon na mamimigay ng mga diaper, mga wipes for babies, tissue for babies, basta anything for mga babies.
Hmm. Wow. Hmm.
Kasi di ba nga, Nico, mga newborn, yun yung bibigyan natin doon.
Mm. Saan yang mga babies na 'yan?
Sa P G H po! Natutulungan natin yung mga naka-confine po doon, mga naka-admit na mga newborn sa P G H po.
An. Mm.
So, sila po yung mabibigyan ng tulong ng mga diapers natin. Kaya maraming maraming kay ma'am!
Huh.
Naku, kung pwede ko lang sabihin ang pangalan mo, ma'am.
Thank you po.
Pero, palagi siya nagko-comment sa mga vlogs natin.
Hmm.
Nandiyan lang siya sa comment section. Kaya maraming maraming salamat po kay ma'am!
Maraming salamat po. Hmm, thank you po.
Eh, yes. At syempre sa inyo lahat, mga batang helmet, maraming maraming salamat po, oh, diba?
Sa mga nagjo-join.
Sa mga nag-join sa ating membership program, yung join button, sa lahat ng mga members natin, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa lahat ng mga silent viewers, maraming maraming salamat po kung hindi po dahil sa inyo.
Viewers. Yes.
Syempre, hindi madadagdagan yung pondo natin para sa mga ganyang mga charity programs, diba?
Yes.
Pero super nakakatawa talaga, videographer. This coming December seven yan, mga batang helmet.
Hmm.
Sabado, mark your calendar, nasa P G H po tayo.
Thank you po.
After lunch yan, videographer.
Yes.
Yes, three P M Ayan ha. So, magkita-kita tayo doon.
Hmm.
And yes, videographer. <laughs> Ay, nako.
<laughs> Ang galing-galing talaga ni V P Leni, diba?
Oo naman. Si V P Leni lang naman talaga ang totoong nagbibigay ng serbisyo at may pagmamahal sa bansang Pilipinas. Yung iba, ewan ko lang.
At take note, wala siya sa gobyerno.
Yes. Isa siyang private citizen, mga kabatang helmet, pero patuloy talaga ang pagbibigay niya ng serbisyo totoo sa ating mga kababayan at patuloy pa rin yung mga gusto makipag-partnership and collab sa lahat ng mga programa ni V P Leni. Yes!
Pinagkakatiwalaan na hindi ibubulsa yung itinutulong ng iba.
Yes! Yes! Kasi may transparency and accountability yan.
May resibo.
Yes!
Ano ba?